Bagong Pilipinas, bagong muka. Ayan, good evening sa inyong lahat mga idol. Dami ng problema ng bansa. Sunod-sunod na ang problema ng ating bansa. Kumusta kayo lahat mga idol? Magandang gabi sa inyong lahat. Samahan niyo ako, magluluto tayo ng ating ulam, mustasa. Ayan, igisa natin to mga idol. Igisa natin sa kamatis. Ah, yung mustasa, kahit hindi natin igisa yan, kinilaw, okay na sana sa akin to. Kaya lang yung aking asawa, eh, hindi mahilig sa kinilaw. So, gigisa natin siya sa kamatis. Sa halagang fifty pesos, so tatlong tali itong mustasa. And good news, dahil murang-mura na yung kamatis mga idol. ten pesos. Mga apat na piraso na yan, ten pesos. So, forty pesos yung ating lulutuin, tatlong tali na mustasa. O tara mga idol, samahan nyo ako. Kung hindi pa kayo na makapagluto mga idol, samahan nyo akong magluto kasi itong lutong ito eh para sa nga nagtitipid lang, gulay, mustasa. Hindi mapait ito mga idol. Lulutuin natin, tara, samahan nyo ako. So dito mga idol, nakahanda na yung aking kawali. Patakan na natin ng mantika yan. Dahil igigisa muna natin yung kamatis. Patakan na natin yung ating bawang, yung garlic. Para sa mga nagtitipid to mga idol, panoorin yung ating video. Then sunog na natin yung ating sibuyas na pula. Halo-haloin lang natin yan para hindi masunog yung sibuyas sa bawang. Dahil murang-mura na yung kamatis, good news para sa atin yan. So bumili tayo ng halagang sampung piso, apat na piraso. Mas maraming kamatis, mas masarap. Timplahan lang natin to ng soy sauce dahil wala tayong oyster. Soy sauce naman yung ating option. At syempre, ang nagpapalasa sa aking lutuin, ang Magic. Sarap, Maggi Magic sarap. Haluin lang natin yung mga idol. Pwede natin ilagay yung tangkay ng mustasa. Unahin natin yung tangkay kasi matigas yan. Ayan. Sa halagang forty pesos mga idol, may ulam ka na. Kailangan mong maging wais sa pagbili ng pagkain. Good for apat na tao na to. Isusutay lang natin siya sa kamatis.
Ayan, sutay lang natin siya mga isang minuto lang. Check natin pagkaraan ng sampung taon. Ay hindi, biro lang, mga isang minuto lang mga idol. So pwede na natin isabay yung pinakadahon ng mustasa mga idol. Ayan, sabay na natin yung dahon. Takpan ulit natin ng sampung taon mga idol. Ay hindi, mga isang minuto lang mga idol. Takpan ulit natin. Yung mga idol nating nanay at tatay dyan, oh, subukan nyo itong ating niluluto. Sigurado mapapakain nyo yung inyong anak kung hindi siya kumakain ng gulay. Kasi masarap ito mga idol. Hindi naman siya mapait. Kasi sabi nila yung mustasa mapait daw. Pag ginisa mo siya sa kamatis, mawawala yung pait. Kasi magbe-blend yung asim ng kamatis sa kunting pait ng mustasa. Ayan. Check natin mga idol. Lang natin yan mga idol. Ayan. So pwede na to mga idol, hindi natin siya i-overcook kasi pag na-overcook hindi naman masarap. Mas maganda yung kinakain mo medyo crunchy, parang sariwa pa rin. So okay na to sa akin mga idol. Ilalagay na natin yan sa plato para naman mai-plate na natin ng gusto. Plating tayo mga idol ng ating ginisang mustasa sa kamatis. Sa mga idol nating nanay dyan at tatay, eh mapapakain nyo ng ginisang mustasa ang inyong anak. Gulay-gulay naman tayo. Ayan. Ayan, may sabaw-sabaw ng konti. At syempre, para naman may side dish siya, mayroon tayong natirang galunggong dito mga idol. Eh, papatungan natin ng galunggong para naman gumanda yung ating plating. Kahit hindi tayo marunong mag-plate, lagyan natin ng design. Ayan. So paano yan mga idol? Tikman natin yan ang ating luto ng ginisang mustasa sa kamatis. Ayan mga idol, yung ating murang-murang recipe. Sa halagang forty pesos, may ulam ka na. Tikman natin kung anong lasa. Kasi yung mga rekadong nilagay ko, tansya-tansya lang mga idol. Pero sa kamatis, mas maraming kamatis, mas masarap. Mm. Malutong mga idol. Nawala yung pait ng mustasa. At the same time, napalitan siya ng kunting asim ng Kamatis. Para sa akin, okay na to mga idol. Okay na to, Mami G. <laughs> Mm. Baka maubos ko mga idol, eh wala akong maulam. Wala kaming maulam ng aking asawa. So maraming salamat sa inyong panunood sa aking video mga idol. Huwag po kayong magsasawa. Tuloy-tuloy lang po tayo mga idol sa ating mga pangarap, sa ating mga ginagawang video. Basta gawa ka lang ng gawa ng video mga idol. Malay mo one time, meron dyan mag-viral. Shoutout sa aking mga followers at mga subscribers na laging nakasuporta sa akin. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.